Okay na? Yes, sir, pirma. Wala na, wala na kayo pirma.
Mamaya na lang kita. Doris P. Joseph, parehong pastor sa pastora. Dahil sa isang parang investment scam nangyayari sa General Santos City.
Ano pangalan, sir, ng kumpanya, sir? Nung sasampahan po ninyo?
Munificence Ministry, ma'am.
Ano, sir?
Munificence Ministry.
Oo. So, bali, sir, ilan po ba yung nabiktima? Magkano ba, sir, halaga ng pinafile yung complaint?
Actually, sa ngayon, sa hawak kong complaint, kasi yung iba, ginagawa pala yung complaint. Pero sa itong sa apat na sa kanila, ang total amount na bigay doon sa respondent is abot ng mga sa 170 million. No. So sa isang ano lang yan, sa isang satellite. And base sa mga complainant, meron mga 18 satellites. So siguro abot din mga isa o hanggang 2 billion din siguro.
Eh ngayon po sir, mga ilang complainants po yung magpa-file ngayon?
Sa ngayon, sir, ang natapos ko is apat na muna ang complainant kasi yung iba medyo inayos pa yung mga documents, piniprepare pa lang.
Mga total, magkano po yung nakuha sa apat na complainants?
Sa apat na complainant, actually hindi sa kanilang pera lahat yun, sir. Yun yung mga 170 million. So part noon, yun yung kanilang investment din na hindi rin bumalik.
Parang, ano, sir, nagre-recruit din sila ng iba mag-invest, sir, sa ano, sir, sa company, sir. Parang ganun.
Itong mga complainant, hindi naman actually sila ma'am nagre-recruit. Pero syempre, mayroon na kasing parang putok na doon yung ano, pupunta na lang doon para mag-invest. So sila, ang trabaho lang is tatanggap ng pera, ganun.
So may iba pang investor, so parang napunta sa kanila, sila nag-handle po.
Nag-assist na lang. Yes ma'am, parang ganun. Oh. Sa kanila dadaan kasi eh, sila.
So, sir, kailan pa sir sila, itong company sir, kailan pa sir nag-ooperate?
Actually, base sa complainant, nag-start daw ng operation noong 9 January or February this year.
This year po. Okay.
Oh. Pero nakalagay sa sponsor certificate, lumalabas 1983. So hindi totoo yung nakalagay doon.
So ilan lahat, sir, yun?
So may SEC registration ba sir sila?
Actually, binerify ng mga complainant, yung number na ginamit ng Munificence Ministry is naka-registered sa isang parang church din, interdenominational church, parang ganun yung pangalan. So hindi sa kanila, hindi sila yung naka-registered.
Yung operation sir sa may General Santos lang sir o meron pa po pang parte sir sa bansa?
So far parang doon yung main ano eh, parang pero may iba yatang Surigao yata, ganun. Pero doon talagang pinaka main ano nila, no.
Sir, ano to, yung dating nung ano nila, operation, parang kapa rin?
Sir, pakikwento naman, sir, yung
Parang kaparehas kasi parang religious ministry din siya at the same time tumatanggap ng investment sa general public despite wala namang authority or licenses from government agencies.
ilang percent, sir, yung promise na kita
Ang promise kita, nag-umpisa siya ng 60% ma'am hanggang March yata. Tapos after noon, binaba nila to 45% per month.
per month? So, ibig sabihin, sir, kung 10,000, sir, yung investment, kikita siya a month ng 6,000, ganun ba yun?
Yes ma'am, 6,000 or ngayon binaba, naging 4,500 a month.
Kailan sila, sir, hindi na nakakapagbigay?
Parang mga 4 months na. Mga 4 months nang hindi nakapagbigay. Oo. So last promise kasi hinintay ng ano nung October 4. So hindi pa rin nabigay. So noon naglalabasan na yung mga complainant.
Pero still operating pa rin, sir, yung company? Is it still operating po? Ay, yung ministry?
Actually parang hindi na eh. Hindi ko sure kung tumatanggap pa rin yung ibang ano, pero parang hindi na ma'am. Kasi yung parang respondent is hindi na nagpakita simula ng hindi nabigay yung mga investment nila.
Kasama po ba sila dun sa listahan na nilabas ng SEC na pwedeng involved sa investment?
Actually, sir, yan ang hindi ko na check pa sir sa document saka sa ano, hindi ko pa na-verify ang portion na yun.
Sir, usually ba bang mga nabibiktima, anong klase po ba? OFW o yung mga magsasaka?
Bas, halo-halo ma'am eh, o halo-halong tao.
Halo-halo po ba? Sir, ilan ang kakasuhan ninyo?
Sa ngayon ma'am, actually dalawa kasi base sa itong ano, dalawa daw talaga yung parang pinaka-mastermind.
Dalawa lang sila.
So depende na yan sa DOJ later on sa investigation kung may iba silang gustong kakasuhan. Kasi base sa mga documents, may ibang siyempre, maaaring ginamit na dami. Pero DOJ pa rin last ano dyan.
Sir, okay na kami. Sir, pwede po.
Eh, yung complainant na lang.
Oh, papel, sir, baka pwede, sir, ma-picturean, sir, yung papel na okay lang po ba? Yung papel po ninyo. Siyempre, mga spelling, mga detalye.
Ha? Complainant. Yung complainant, gusto magpa-interview, sir, the complainant.
Oo, tsaka yung name niyo.
Complainant? Pwede naman, oh, nandito na rin na.
Kahit isa lang, sir, kahit isa lang complainant.
Sige, Ma'am Karen. Ano pa interview ko ron?
Kahit isa lang, sige.
Doon ma'am. Picture, ma'am.
Ang pangalan mo naman, ma'am?
Karen Carcis.
Ah, ano pangalan?
Karen Carcis.
Teka, hindi kaya ako maano nito, ma'am?
Sige, oh.
Wala kayang...
Gitna daw. Ma'am, pakikwento lang po ng maiksi. Paano kayo nagsimula, paano kayo na-recruit.
Kasi ngayon, sa amin, sa General Santos, grabe, napaka mainit na ba doon sa amin kasi yung
Ah, sige ma'am, eh, ano na lang yung first page na lang.
October 4 na payout na sana yon sa mga tao, hindi nila natupad. So ngayon kami ang binubuntunan ng mga tao doon. Marami akong death threat doon, tsaka sa Facebook. Lahat. Hindi ko na alam kasi hindi ko sila makontak. Wala.
Attorney Clayton Patay.
Sana naman matulungan kami. Pastor Jun, sana lumabas ka na. Kami ang naiipit dito. Pastor pa naman kayo, sana maawa kayo sa amin.
CLCY.
Marami kami dito mga satellite.
Yes, ma'am.
Sana harapin niyo yung pinagsimulan niyo na ginawa niyo.
Yes, ma'am.
Maawa kayo sa amin, yung mga anak ko hindi na nakapag-aral.
Yes, ma'am.
Sana huwag niyo namang sa personal lang na interest niyo.
0917 351 87
Maawa kayo sa amin. Lumabas na kayo. Maraming tao naghihintay sa inyo. Kami ang naiipit dito.
21.
Which is kayo ang nagdala ng pera. Hindi kami. Sana naman maawa kayo.
Mga yung complaint, mga tatlo lang siguro, pero yung annex ito medyo matagal.
Pastora,
Yes, ma'am.
sana lumabas na kayo. Tulungan niyo naman kami dito. Oh. Kayo dapat nagsimula dito. Kayo dapat lumabas. Kami ang naiipit sa mga tao. Bayaran niyo sa uli niyo yung pera na na-invest nila
Ayun, may meron. Yes, sir.
Yeah po.
doon sa bahay ng mga kapamilya namin.
Sa kanila lang.
Kasi galit na galit yung mga investor dahil nga hindi na wala ng payout, which is sila nag-promise ng October 4.
Hindi, may ibang satellite. Saan? Satellite lang yan. Pero yung ibang mga satellite, iba-ibang po.
May pinirmahan sila doon na mag-release sila ng October 4. So ngayon kami yung hinahabol ng mga tao. Kaya sana naman magpakita na sila kasi kami yung naiipit sa mga tao.
Una-una sir, estafa, saka valuation code, saka Central News, Central Bank Act. Kasi dapat <clears throat>